Maulan ang ating umaga dito sa aming lugar, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Nagdagdag sila, mga kadugo, ng silungan ng mga kambing nila kasi nagdagdag <laughs> din sila ng inahin. Hindi tayo makakapasok, mga kadugo, kasi naka-lock. Ayan, kahit umuulan, mga kadugo, andito na naman ako sa Bugoy's Farm. At itong tanim na pipino ng aking panganay na pamangkin, si Jelord, mga kadugo, dito sa Bugoy's Farm ay tumubo na. Meron ng dalawang dahon. At tapos na, tapos na. Ayan o, mga kadugo, ang pag-aani ng palay dito sa aming lugar. Once again, salamat po, Panginoong Diyos ng aming mga buhay, sa ipinagkaloob mong mga ani ngayong anihan. Ayan, mga kadugo. Ay, dapat rain or shine, <laughs> nasa tumana ang inyong kadugo, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Eh? Maano kasi, napigkit, mga kadugo, yung kwan, lupa na aking dinadaanan, no. Basang-basa. Pinaararo ko na, mga kadugo, wala na akong makukuha. Itong tinatamnan namin ng palay dito sa Bugoy's Farm para yung ano niya, yung malungsot sa Ilocano. <laughs> Ano yung Tagalog ng malungsot? Yung mga damo. Matutunaw. <laughs> Ito pa, mga kadugo, alisin natin. Maraming for harvest, mga kadugo. Ayan o, mga pipino ng aking pamangkin. Tatlong span yung tinamnan niya, mga kadugo.
Ayun oh. Hindi nag-aalis yung aking kapatid. Ayan, maraming for harvest mga kadugo. Yan oh, for harvest na yan. Yan oh, ang haba. <laughs> Ang haba ng piling niya mga kadugo. Nakakatuwa. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na piling. Yun oh, mga for harvest na. Madamo na itong ano mga kadugo. Itong mga saging oh. Hindi siya nag-aalis ng mga tawag dito, damo. Ay, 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 ay. Ay na. Wala na talaga mga kadugo. Itong mais ng aking pamangkin, walang wala. Pakain na ito sa baka. <laughs> Wala siyang maaani. Sayang ang 20,000 pesos niya na investment. Hindi abot. Teka lang. Matagal akong hindi nakapag-vlog mga kadugo kasi so very busy, busy, busy me. Ang dami kong nilakad. Oh, ang lalaki oh, kaya lang may ratik. <laughs> Ang daming aalisan ng puso mga kadugo. Hindi siya nag-aalis. Kaya, ewan. Ayan oh. Oh, ang haba. Alisin natin. Dagdag pasanin pa yung puso dun sa puno. Kaya tumatagilid. Ay, kakatakot naman din eh. Oh my God. Maraming madamo. Ang dami na ko nang naalis mga kadugo na puso. Umuulan kasi. May payong ako. Ay, hindi pa pwede yan. Ang lalaki, oh. Kung maaalagaan yan. Nako. 15 kilos. Ay, meron <laughs> naman. Merong pang nilaga lang. Ay.
Op! Ayan, mga kadugo. Saan na mara? Hindi ko, dapat iniras-iras ko para halos 50% na yata, kaya 25% yung may bunga na. Nadamo. Hindi pa man ako nakabota, mga kadugo. Ayan, oh. Kakalungkot ang kanyang mais, mga kadugo. Uy, ang ganda ng ano, oh, ng mga tanim niya na avocado. Pasok tayo dito, mga kadugo, sa farm, ay bakuran ng farmhouse. Ay, sayang yung ano niya, oh. Kuha nga ako ng uulamin namin mamayang hapon, mga kadugo, ng kabatiti. <laughs> Kuha tayo. Kahit apat lang. Dali lang, mga kadugo, ah. Kukuha lang ako. Anim na piraso itong napitas ko, mga kadugo. Ang luto nito mamayang hapon is ano, patola with chicken and miswa. Ayan, mga kadugo. Bale, pinaalam ko na sa kapatid ko na si Bugoy, mga kadugo, yung may-ari ng nitong Bugoy's Farm, na tatamnan na lang namin ng rambutan itong loob ng, ay ano, itong surroundings, bakuran ng farmhouse. Nag-order na ako, mga kadugo, ng itatanim. Siguro mga 20. 20 na puno ng rambutan ang maitanim dito. Kasi hindi naman natatamnan dito. So, ang kalat, oh. This is it, mga kadugo. <laughs> Ito ang aking vlog sa umagang ito. Wala, ang kalat.
Thanks for watching. Thanks for subscribing doon sa mga paisa-isang nagsusubscribe. Salamat, salamat, salamat. Walang hanggang pasasalamat. God bless you more, mga kadugo. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo, nay, nahulog, mga kadugo, pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Bye-bye!